Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon po. Ito po yung ginagawa namin ngayon. Kaya na po, binunot ko na po itong mga nakatanim dito, mga kahoy. Yung ginawa kong balag ng kamatis. Ayan po, binunot na po. Ayan po, <clears throat> napabungkal ko na po kay Jeremy. Tapos nga po ito, igagrass cut ko po yung gawin na to para mabungkal din po. Ayun nga po, kasi nga po hindi na po magandang tingnan. Luma na po kasi mga kahoy. Kaya kailangan palitan ko na. Kaya papalitan ko na po ng iba. Tataniman ko po ito ng kamatis. Ayun po. Tataniman ko po ito ng kamatis para mabago naman. Mabago yung lugar. Dito po kasi kamatis na nakatanim dito. Kamatis na cherry tomato. Ngayon po kamatis na tunay tatanim ko. Yung gumagapang kagaya po nandun. Sa gawin para pare-parehas pong kamatis yung aking tanim. <clears throat> Ayan po, napatag na yung lupa. Ngayon po iangat po ng konti yan para po mataniman namin. Ayan po, gumanda na po tingnan, natanggal na po yung mga kahoy. Ayan po. Yung mga kahoy po, inipon ko dito. Gagamitin po namin ito sa camping. Kaya po inipon ko dyan. Nakakapagod lang pero kayang-kaya naman. Ayan po, tataas na po yung lupa. Taas na po ni Jeremy para magandang tingnan. Tsaka ito, pero hindi ko na po ito mga tulos para tutulusan na po. Para, ayun nga, para tsaka po lalagyan ng tali. At saka po siguro bukas pagka nagawi ako sa San Isidro o sa Makalawa, ito po ibibili ko ng kamatis sa Haen. Pati yan po, idadamay ko na po yung mga kulang dyan para, ayun po, para mataniman na po lahat. Para marami pong tanim. Yan po. Yan, may tulos pa natira. Yan. Babali kasi yung ano yan, nababali yung mga ano, pagka gapok na kasi. Matagal na rin yan, mahigit na isang taon eh. Pero yung matibay pa, gagawin natin tulos ngayon dyan. Mamuhugan yung diretso na rin. Yan po. Yan. Ngayon naman po ito yung aking ano naman. Puputulin ko na po ito para pagkapantayin-pantayin ko po para yun nga, magamit na yung panpuposte dito. At lalagyan ko rin po ng tali na kagaya nun. Ito po, nagayak na po namin. May tali na rin po. Natali ko na po.
Bali, siguro po ay sili na lang po ilalagay ko dito. Kasi po yung sili, kahit na medyo naliliman, siya po ay nagbubunga rin. Ay, yung kamatis po kasi, pagka naliliman na, hindi na po maganda. Ayaw rin po kasi ng kamatis ng masyadong naliliman. Eh, yung sili po, kahit naliliman, yun po ay magbubunga rin. Yan po. Po, ready na po ito. Pwede na po akong bumili niyan bukas. Bukas o sa makalawa, bibili po ako ng pulang sili sa hain. Yan po. Maganda na po yung pagkakaset up namin. Matatag pa po itong poste. Sakto-sakto po yan. Yan po. Pati po yung kabila po, hindi pa po natatalian. Kasi nga po, pinapatabas po ng aming principal itong nakalaylay na to. Kasi po masyadong mababa. Masyado po kasi mababa yung mangganare. Halos sa, ayan o. Mababang mababa na po. Kaya po kailangan na, ano yun nga, yung bawasan yung pinakasanga niya para hindi po siya nakalaylay dito. Ayan po. Tapos po yan po, yung mga tanim kong kamatis sa kabila. Ayan, dinilig ko po kanina. Tapos po yung mga malunggay na tanim po, ayan po, malalaki na sila. Malaki na po yung mga malunggay. Yung mga dahon na po, katunayan po, eh, naka-harvest na po ng dahon dyan. Amin ang hingi na po sa akin, eh, dahil yun nga po, binigyan ko naman po sila. Para po may mga panlagay siguro sila sa munggo. Ayan po. Masarap po kasi sa munggo yung malunggay. At saka sa mga ginataan po, masarap po yung ano, malunggay. Po, ready na po ito.